Gusto ko kunin ang comment ni Attorney Luke dito, no? Dahil syempre sinasabi nga ni Attorney Luke yung frustrations, talagang hirap na hirap yung mga manggagawa natin. And yet, what do you think about these headlines na lumabas, I think mga last week or 2 weeks ago, no? Na pinagmamalaki na ang Philippine economy daw, Attorney Luke, ang fastest growing in Southeast Asia in 2023. Siyempre, parang good news yan, ano? Ang tanong ko, What did you feel when you read these headlines, itong reports na to?
Oo, sarap pakinggan. Ekonomiya.
Naramdaman ba yan ng mga pinagtatanggol mong manggagawa?
Definitely hindi, Ina, no? Kasi when they talk about the economy, it is measured sa yaman ng mga mayayaman. Diba? Mini-measure nila yung gross national product, kung gaano ka lumawak ang kanilang kapital, gaano tumaas ang kanilang tubo. So, yan ang measure niyan. So, hindi yan nagre-reflect sa baba. Kasi yaman, halimbawa, ang yaman ni Manny Villar, halimbawa, lumaki ng 25%. So, sasabihin nila, ang ganda ng ekonomiya. Pero it doesn't na gumanda ang buhay ng mga manggagawa o ng mga maralita o ng mga magsasaka.
Ang ganda ng ekonomiya. Oo.
In fact, the inverse is true. The reverse is true. Kapag yumayaman sila, that also means yung rate of exploitation nila doon sa mga manggagawa at saka magsasaka ay tumataas.
Lumalaki rin.
Kasi napipiga nila ang yaman ng mga productive forces ng ating lipunan, napipiga nila ng mas todo-todo. 'Di ba? So the reverse is in fact true. So hindi yan nararamdaman. Ang measure ng economy ay dapat, kung gusto natin ng totoong measure ng economy, we have to measure it on the ground. Kung ito ba'y nag-translate sa pag-angat ng buhay ng mga nasa baba. Pero kapag ang measure mo ay pag-angat lang ng yaman ng mga mayayaman na, talagang hindi yan totoong measure ng economy.